Nakikinig pa rin po kayo sa palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ikadalawamput siyam na araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, mga taga Mindanao, pinalibutan ng mga miyembro ng B I A F, M I L F o ang Bangsamoro Islamic Armed Forces, Moro Islamic Liberation Front, ang munisipyo ng Tipo-Tipo, Basilan kahapon na nagdulot ng malaking tensyon sa mga mamamayan. Apektado ang edukasyon, apektado din ang kalakalan, mga tanggapan pribado at publiko apektado. Higit sa lahat, ang mga inosenteng mamamayang sibilyan. Okupado ayon sa ulat ang kalye patungo sa munisipyo ng Tipo-Tipo upang hilingin na ipasa kanila ang suspek sa pagpaslang ng isang ustad sa Lamitan City at ang naturang Islamic teacher ay kamag-anak naman ng B I A F M I L F Commander sa Basilan. Ayon naman kay Basilan Provincial Governor Mujiv Hataman, hindi naman pwedeng ikustodiya sa M I L F ang suspek sa pagpaslang sa naturang Islamic teacher na itinurong suspek ay ang municipal guard ng munisipyo ng Tipo-Tipo. Mayroon naman anyang batas na magpapataw ng parusa sa mga nagkasala, pahayag pa ni Hataman. Sinabi din ng gobernador na mayroon namang napagkasunduan ng tigil putukan o ceasefire. Dagdag pa ng gobernador na ang nangyari sa Tipo-Tipo ay hindi away ng B I A F, M I L F at ng gobyerno, kundi ito ay isang sigalot sa pagitan ng local parties sa Tipo-Tipo, isang third class coastal municipality ng Basilan Province, Bangsamoro Region. Wale Ramos, C M N Roving Reporter ng Mindanao Radyo, Kalikasan ng Gingoog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,